Alam mo ba na isa sa pinakamalaking tech companies sa mundo, ang Google, ay kasalukuyang gumagawa ng malalaking investment sa Pilipinas? Oo, tama ang narinig mo, katropa. Pero bakit? Ano bang meron sa Pilipinas? At ano ang ibig sabihin nito para sa bansa at sa mga mamamayang Pilipino? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Mag-rewind tayo sandali, katropa. Unang pumasok ang Google sa Pilipinas noong 2013 sa pamamagitan ng pagbubukas ng kanilang opisina sa Bonifacio Global City. Layunin ng kumpanya na palawigin ang kanilang mga serbisyo at operasyon sa lumalaking merkado ng bansa. Simula noon, unti-unti nang naging bahagi ng buhay ng mga Pilipino ang mga produkto ng Google, mula sa Google Maps, Gmail hanggang sa YouTube, na ngayon ay isa sa mga pangunahing platform ng entertainment sa bansa. At nito ngang mga nakaraang taon, mas lumalim pa ang ugnayan ng Google at ng Pilipinas. Noong 2023, inanunsyo ng Google ang plano nitong mag-invest ng $1.2 billion sa Southeast Asia. At ang good news, kasama ang Pilipinas sa mga pangunahing makikinabang. Ayon sa kanilang opisyal na pahayag, layunin ng investment na ito ang pabilisin ang digital transformation ng bansa. Mula sa malalakas na internet infrastructure hanggang sa mga programang pang-edukasyon at pangnegosyo na makakatulong sa mga Pilipino. Pag-uusapan natin ito ng mas detalyado maya-maya lamang. Bago yan, sagutin muna natin ang tanong. Bakit nga ba Pilipinas ang pinili ng Google bilang isa sa mga pangunahing target ng kanilang investment? Una, strategic ang lokasyon ng Pilipinas sa Southeast Asia. Matatagpuan ang bansa sa gitna ng Asia-Pacific region, kung saan napapalibutan ito ng malalaking ekonomiya tulad ng China, Japan, South Korea at iba pa. Dahil dito, nagiging natural na gateway o transit hub ang Pilipinas para sa kalakalan, komunikasyon at higit sa lahat, internet data traffic. Dagdag pa rito, ang bansa ay mayroon ding malaking populasyon na mahilig sa digital platforms tulad ng Facebook, YouTube, TikTok at iba pa. Lahat ay ginagamit ng mga Pilipino araw-araw. Sa katunayan, ang mga Pilipino ay isa sa pinakaaktibong internet users sa buong mundo.
Pangalawa, mahusay sa Ingles at tech-savvy ang karamihan sa mga kabataang Pilipino. Perfect ito para sa digital jobs, customer support at remote work setup. Pangatlo, ang bansa ay may mabilis na lumalagong digital economy. Ayon sa mga eksperto, posibleng umabot sa $35 billion ang digital economy ng Pilipinas pagdating ng 2030. Kaya naman, hindi na nakakagulat kung bakit nais ng mga tech giants gaya ng Google na maging bahagi ng paglagong ito. Ngayon, pag-usapan na natin kung ano nga ba ang malalaking investment na ginagawa ng Google sa Pilipinas. Number 1. Digital Infrastructure. Nag-invest ang Google sa mga undersea fiber optic cables gaya ng Apricot at Echo Subsea Cable Systems. Layunin nito na mapabuti at mapabilis ang internet connectivity sa bansa at buong Southeast Asia. Number 2. Skills Development. Target ng Google na sanayin ang mahigit 100,000 na mga Pilipino sa digital skills, mula sa basic computer literacy hanggang sa advanced IT skills tulad ng coding, data analytics at digital marketing. Number 3. Support for MSMEs. Sa tulong ng programang Grow with Google, matutulungan ang mga maliliit na negosyo sa bansa na magkaroon ng online presence, matuto ng digital marketing at mas maparami pa ang kanilang potential customers. Ngayon, ano naman ang mga magiging benepisyo nito para sa bansa at sa mga mamamayang Pilipino? Una, economic growth. Ang mga investment ng Google sa bansa ay magbubukas ng libo-libong trabaho, lalo na sa digital at tech sectors, tulad ng virtual assistant, data analyst, IT specialist at iba pa. Pangalawa, mas mabilis at murang internet. Sa tulong ng mas pinabuting internet infrastructure sa bansa, posibleng mas bumilis at bumaba pa ang presyo ng internet services, lalo na sa mga rural areas na dati ay walang access sa internet. Pangatlo, empowerment ng mga negosyo. Mas magiging madali na ngayon para sa mga negosyo kahit nasa malalayong probinsya ang makilala at makabenta online. At syempre, skills training. Sa tulong ng mga training na iniaalok ng Google, mabibigyan ng mas maraming kaalaman at kasanayan ang mga Pilipino upang sila ay maging globally competitive.
Bagaman napakarami ng benepisyo ng investment ng Google sa Pilipinas, may mga hamon pa ring kailangang harapin. Isa sa mga pangunahing issue ay ang digital divide o ang hindi pantay na access sa teknolohiya. Hindi lahat ng Pilipino ay may access sa teknolohiya, lalo na sa mga liblib o malalayong lugar, kaya't may panganib na lalong lumawak ang agwat sa oportunidad. Isa pang mahalagang issue ay ang data privacy. Habang dumarami ang gumagamit ng online platforms at digital tools, kailangang tiyakin na ligtas at protektado ang personal na impormasyon ng mga mamamayang Pilipino. At ang huli, may posibilidad din ng job displacement, kung saan ang ilang trabahong mano-mano ay mapapalitan ng automation. Kaya habang umaabante tayo sa digital age, mahalaga ang tulong at regulasyon ng gobyerno, edukasyon para sa publiko at responsableng paggamit ng teknolohiya para masiguro na walang maiiwan sa pag-unlad. Sa kabuuan, ang investment ng Google sa Pilipinas ay isang malaking hakbang tungo sa digital transformation ng bansa. Kung magagamit ito ng tama, maaaring mas gumaan ang buhay ng maraming Pilipino. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, alin sa mga nabanggit na investment ng Google ang pinakamakakatulong sa'yo? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.